Alright! Bibinyagan lang natin itong motor ni Motomac. Dito. Okay lang ba tabunan ko si Motoblock? Ha? Dito na lang, okay lang ba?
Okay lang po.
Parang masama yung loob mo, Papsi. <laughs> Okay, salamat.
Thank you.
Ingat ka ha. Oo. Papasig ako eh. Dito ba dito ako?
Oo, Pap, dito ka sa baba, Pasig.
Pwede pa ba ako? Pwede pa yan? Oo, kasi dapat dito ako eh. Kaya lang tinaw, kasalanan mo to, kaya ako napunta rito eh. <laughs> Kaya ingat ha. Salamat.
Salamat, Pap.
Oo. Sige. Saan ko ba biyahe?
Ay, sorry.
Oo, kakalabas ko lang eh. Buena mano ko nga eh. <laughs> Ayan o. Ano pangalan mo?
Thank you, ah. Efren Trino.
Efren? Oo.
Naka, naka ano ka ba?
Oo, naka-vlog ako. Oh, shout out kay Efren. Efren? Efren?
Efren.
Efren. <laughs> Ay, salamat ha. Ha? Keep safe, Papsi. Ingat, ingat. Oh. So mga kawanabis, meron na tayong first booking. Actually, bago ako lumabas ng bahay, naghintay muna ako kung may papasok. Kasi ang hirap, pag lumabas ka na ng bahay, tapos walang pumapasok na booking, ang init. So malapit lang to mga kawanabis, Pasig to Pasig lang. Over here mga kawanabis. <laughs> Ako, Diyos ko, sinusubukan niyo talaga ako. <laughs> So, andito na tayo mga kawanabis sa Fatikul. Kaya masarap ba ang Fatikul? Sarap. Sakto lang. <laughs> Hello, sir. Kayo po yung owner? Sir, kailan ka ba magpa-Fatikul? Fatikul ka naman, sir. <laughs> Mga ingredients sa paggawa ng milk tea. Fatikul. Alright mga kawanabis, item pick up sa Fatikul Pasig. Ayan, kung gusto nyo ma-refresh, mag-Fatikul na. Ano, dito lang po yan makikita sa Pasig City. Ewan ko po kung meron silang ibang branch. For refreshing drinks, mag-Fatikul na. Alright. So mga kawanabis, dahil malapit lang to, ang travel time natin is three minutes with six hundred Si nanay nagagalit. Sino kaya kaaway ni nanay? Hello po. Sir, may ano po kayo? Lala, Lalamove? Galing Fatikul? Ah! Bigat! T-Capital. Sir, sa tingin mo ano mas masarap? Ang mag-T-Capital o mag-Fatikul?
Ano yung isa, sir? Ano?
Fatikul.
Hindi ko lang alam. Siguro same lang kasi isa lang din.
Ah, same lang yung ingredients. Pero kung magkakaroon kayo ng ano, sir, pagkakataon, gusto nyo mag-Fatikul?
Mag?
Kung magkakaroon kayo ng tsansa or pagkakataon, gusto nyo bang mag-Fatikul?
Pwede.
<laughs>
Pwede.
Ay, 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 ay. Sige sir, thank you ah. So item drop off mga kawanabis. So let's look for our next booking. Booking! Booking kayo dyan! Sir, booking! Ayaw ni sir. Kaya naman daw niya. <laughs> Alright! We have our second booking mga kawanabis. May pumasok na. Pasig to Antipolo. Puntahan na natin. Let's go! Hindi sumasagot si sir. Kakatokin na lang natin dito. Tao po. Ayun si sir. May babayaran ako sir? May abonohan po ba?
Ay, ano po ba kayo? Lalamove?
Opo. Wala po kasi nakalagay na abono sir eh.
Ah, wait lang.
Sige po.
Isa pa pong customer. Bale, pla-plastic ko pa po.
Ay, ano po sir?
Pla-plastic ko pa po yung dalawang product po na.
Sige po. Wala bang mas maiksing short dyan sir?
Wait lang po.
Sige sir. So mga kawanabis, hinihintay lang natin si sir na magpalit ng short. Ay, magpalit ng short. Uh, kunin yung item. Tapos eh, diretso na tayo ng Antipolo. Tagal ni sir. Nahirapan siguro si sir maglakad sa pekpek short niya.
Pagbibili ko.
Ay, ano po yan?
Sisig.
Ano pong gagawin?
Pagbibili ko. Walang pambiling bigas eh.
Ay, saan, saan po galing yan?
Sa amin,
Teka lang, Nay. Alagaan nyo na lang yan, Nay. Huwag nyo nang pagbili.
eh wala akong pambiling bigas eh. Ay, <laughs> Wala eh, ang hirap maglakad na.
Ayan po, oh. Kasi po yung mga anak niya, Nay.
Ay, nandun sa Floodway.
Floodway. Ito na yun, pambili bigas.
Ay, sana
Oh, sa inyo na po yan. Opo.
salamat ha, wala makakakain. <laughs>
Opo, sige po. O, alagaan niyo na lang ho yan. Ah, sige po. Sige, Nay.
Diyan ang bahay niyo.
Ay, hindi po. Nagde-deliver po ako.
Ah, sige.
Opo.
Wala akong pambili ng bigas eh.
O,
Yung tiyuhin ko, namatay na. <laughs> Hmm, nung August thirty.
ah, namatay na po. Ah, sige po, Nay.
Ako na lang naiwan. Ay, salamat ha.
Walang ano man, Nay. Ay, teka lang, Nay. Hindi ba kayo, ano, diwata? Tapos bigyan niyo ako ng award, mga tatlong wish, ganon. <laughs> Ah, hindi, joke lang po.
Wala.
<laughs> Sige, Nay. <laughs> Sige po, ingat kayo, Nay. <laughs> Opo, bye, Nay. Ingat kayo. Love you. <laughs> Nakakaawa naman si nanay. Binibenta niya talaga yung sisiw. Sir? Tapos ka na ba magpalit ng shorts?
Ang programang ito ay rated S P G.
Yan, sir.
one fifteen daw po yung shipping ba?
one fifteen.
Ay, yung mm,
Sige po. Yung mga ganyang short, sir, hindi ka nagbebenta.
yung
Mga ganyang short.
card?
Oo. Mga pek-pek short, wala.
Ay, wala.
Ganito lang po. <laughs> Ako na bahala dito, sir. So mga kawanabis, item pick up. Ang travel time natin is twenty-nine minutes with fourteen kilometers. Pasig going to Antipolo. Ang bayad sa atin dito is one hundred fifteen pesos. Alright, let's go! Alright mga kawanabis, nandito na tayo sa drop-off location natin sa Antipolo. Hi sir, good afternoon po. Good afternoon. Pansit no sir? Pansit?
Hindi, ano, cellphone holder.
Ah, sir po. <laughs> Ano motor mo sir? Ah, Kymco. Ganda niyan sir ah. Parang ano? Ah, parang Vespa yung design no? Oh, bagay na bagay sa'yo yan sir. <laughs> Sir, salamat ah. Thank you. Ano to sir? Ano to sir? Ay, babe, salamat po. Thank you sir. Ride safe. Thank you. Alright mga kawanabis, we have our next booking. Antipolo going to Taytay. So six minutes away lang mga kawanabis, two point one kilometers. So pick upin na muna natin to. Let's go! Sticker?
Kilala kita, sir.
Sino ba ako?
Video pa
<laughs> Sa McDonald's delivery ka? Yun. Wala ba tayo dyan? Ha? May laman yan? Ano laman?
Ano, burger.
Burger? Bawasan natin siya. <laughs> Hindi naman halata yun eh. Hindi halata. <laughs> Oh. Hoy, ingat ka ha. Sige. Ride safe bro. So mga kawanabis, nandito na tayo sa pick up location natin sa Antipolo. Ah, ito yata. Si sir. Hello sir.
Okay lang, sir. Macho mo naman, sir. Ang macho mo naman, sir. <laughs> Kayang-kaya to. Ayan. Oops. Ah. Ah. Ayun. Whew. Itong isa, sir. Ito. Search and rescue. Sir, may papasearch sana ako sa'yo, sir eh. Yung ex ko, sir. Wala pa kaming closure eh. <laughs> Ay, kaya na magbayad, sir. Okay na po. Sige po, salamat, sir. Salamat. Thank you po. Alright mga kawanabis, item pick up. Antipolo going to Taytay Rizal, nineteen minutes away from us. From us? With eight point nine kilometers. At ang bayad sa atin dito, ay, binata na si Julio Fabian Vlogs. At ang bayad sa atin dito is one hundred pesos. Pero nagtip si sir ng fifty pesos. Kaya meron tayong one hundred fifty. You know. Thank you, Lord. Let's go! Hi, sir. Tama, sir, no? Miss Ina?
Opo.
Ayun. Ganda ng headband mo, sir, ha? <laughs> Mabigat po. Kaya mo ba, sir?
Yan lang. Gawa?
Sige, sir. Balikan mo na lang. Balikan mo na lang po yung isa.
Sige, sige.
Tara, sir. Ito, ito pala yung mabigat, sir.
Ito lang. Wala namang babayaran dito.
Opo. Wala, sir, eh. Bayad na po yan.
Ang bayaran.
Ayan, sir. Sir, pwede may tubig?
Oh, sige po.
Salamat, sir. Ay, naiwanan ko mga kawanabis yung tubigan ko. Uhaw na uhaw na ako. Yung pa naman yung una kong hinanda bago ako umalis. Tapos yun yung nakalimutan ko, yung tumbler natin, pambihira. Mahirap na ma-dehydrate mga kawanabis. Ang init-init. Baka ma-heat stroke tayo. Ang tagal ni sir. Ang tagal mo, sir. Kala ko hindi kaya today.
Ha?
Kala ko hindi kaya today. Wait lang. Hindi ko lang to. Inumin ko lang, sir. Ano to, sir? Purified?
Hmm?
Purified to?
Na?
Tubig?
Ano po, water dispenser yan?
Sa water dispenser. Wala kayong Evian? Okay na to. Salamat, sir. Hintayin mo ako, sir. Matagal ako uminom, mga three days. <laughs> Merienda, sir. Wala kayo, sir?
Wala nga.
Wala?
Wala? Wala nga kami minerienda.
Bili tayo. Pabili tayo. Ayan. Shoutout kay sir. Binigyan tayo ng tubig. Ano pangalan mo, sir?
Kurt.
Ha?
Kurt.
Kay?
Kurt.
Kurt? Kurt pala. <laughs>
Yaman. Lang.
Natawag ako ni madam, bakit kaya? Yes, ma'am. Yes po.
Kay Maan?
Ay, hindi po. Wala pa po akong booking, ma'am. <laughs> Wrong send. <laughs> Alright mga kawanabis, we are at our next booking. Taytay going to Marikina City. Di ko pa alam kung ano yung ipapadala ni customer. Check na lang natin pagdating doon. Alright, let's go! So mga kawanabis, nandito na tayo sa subdivision ng pickup location natin. Hello po. Pick up lang po at twenty-nine. Thank you po. Ayun. Lalamove po.
Kanino ba? Ano pangalan?
Rosemary Miclat. Sige po. Ano po yung papadala, sir? Damit? Thank you po. Come on. Opo.
Jowo. Ano ba to?
Po.
Kanino to?
Po.
Kanino?
Sa akin po.
Anong ano?
Ito po. Ito yung sa akin, sir.
Ah, Julio Fabian. Hindi ko kaya nakikita yan. Nakita ko na ito.
May gusto ka bang i-shoutout, sir? Oh, sir, million-million na nanonood sa atin, buong Pilipinas, sir. <laughs> Million-million, sir.
Shout out na lang sa mga taga-Bataan.
Taga Bataan.
Ah, nakita ko na ito. Hindi ko lang masyadong na ano eh.
Yan, di, nakita mo na, sir, di mo pa sinubscribe. Pambihira ka naman, sir.
Hindi ko kasi masyado.
Nakakatampo ka, sir. <laughs> Ate, salamat, sir, ah. Opo. Sir, taga Bataan ka?
Oh.
Sir, wag mong isusuko yung Bataan, ah. Picture niyo ako, ma'am. Sige, ma'am. Sige po. Sabihin niyo, ma'am, hawak na ng scammer yung ah, package niyo. <laughs> Thank you po. Sir, salamat, ah.
Yung jersey mo sa na ano?
Ah, eto, sir.
Meron din sa ano? Shopee?
Sa, wala pa, sir, eh.
Saan lang ka meron?
Sa Facebook page, sir.
Meron ka doon?
Opo, doon po ako nag, ano, nagbebenta ng ano, sir. Alright, mga kawanabis, item pick up. Ang travel time natin is twenty-five minutes with twelve kilometers. Taytay going to Marikina, the shoe capital of the Philippines. Ay, baliktad. Balik tayo, balik, balik. Mali, mali. Wrong way, wrong way. Alright, ang bayad sa atin dito mga kawanabis is one hundred sixty-nine pesos. Alright, let's go!
Shoutout sa misis ko kay Marivic Madrona. Mag-iingat ka lagi. I love you.
<laughs> Ay, ah, ingat, Papsi, ha. Oh. Hey, what's up? What's up? Kamusta? Napanood ba ba ako? Hindi ka ata nanonood eh. <laughs>
Ay, kain ka pa nga ng lechong manok eh.
Ah, medyo mana. <laughs> Hoy, salamat ha. Hello po. Yan, ma'am. Ano to, ma'am? Ah, damit. Thank you po. So, wala nang pali-paliwanag. Umalis na agad si ma'am. Wala nang usap-usap. Bachi na kaagad. Ganun lang kadali ang buhay kay ma'am. Wala nang intro-intro. Alis agad.
Alright!
Araw-araw ko pinapanood to.
Salamat, Papsi. Nagba-vlog ka?
Ano pa, pinagsimula pa lang ako.
Nagsisimula ka pa lang? Anong channel mo?
Ano, Motomac.
Motomac? Maswerte tayo kasi natsambahan ko siya dito. Tagal ko nang gusto magpa-picture dito eh. <laughs> Pwede ba? Yun, papapicture lang ako kay Motomac. Ayan. O, picture tayo, Papsi ha. Oh, matagal na kita inaabangan sa kalsada, Papsi. <laughs> C five lang pala kita makikita. Hmm. Oh, Lord, salamat ha. Buti na lang talaga nakita kita dito. Nanging Play! Maraming maraming salamat po ulit sa pagsama niyo sa akin ngayong araw.